Ngayong araw ay magluluto tayo ng tinulang isda na may bihod. Ang lulutuin po namin ngayon ay isdang haba na may kasamang bihod. Yung asawa ko ay nag-ihimay na ng malunggay. Yan, yung malunggay na yan ay hiningi lang sa kapitbahay. Buti nga nagpaalam kasi may tao. Kung walang tao ay kuha lang diretso. Walang paalam-paalam. Saka na magpaalam pag may tao sa bahay. At pagkatapos ko nga maghimay, nilagyan ko na nga yung maliit namin na kaldero. Di ko alam kung magkasya dito. Ito nga pala yung nabili namin na uh, isdang haba. Doon din sa Mulabi. Ay doon lang din kami nagbibili kasi wala nang ibang yung palengke dito. Nga pala sa pagbili namin ng isda, may kasama pala tong bihod. At siyempre hindi mawawala yung siling green, sibuyas, kamatis. At iniwa-hiwa ko na nga yung kamatis tsaka sibuyas dito. Naalala ko nga yung kabataan ko dati. Nung bata pa ako, sumasama-sama ako doon sa panghuli ng isdang haba. Naglalambat po kami. Itong isda pa naman to, masarap to sa kilawin, matamis-tamis at napakadelikado po nito pag hinuhuli. Kasi pag tumalon to, matamaan yung tiyan mo o yung ulo mo, ay sa ospital ka na talaga mapunta o di kaya i-welcome ka na ni San Pedro sa langit. Nga pala sa gabi kami manghuhuli ng isdang haba dahil mas mabilis hulihin yung isdang haba sa gabi. Balik tayo sa niluluto natin. Lalagyan ko pala to ng uh, tanglad kasi ito yung nagpapadala ng sarap. Nga pala, marami nagsasabi sa akin kung bakit ganito ako magsalita. Parang daw nasa kuweba at nabubulol na rin. Ay yung bihod pala nilalagay ko na rin, asinan, tinitimplahan, at nilagay ko na rin yung siling habang green, at nilagay ko na rin yung uh, malunggay. Sarap ihigop ng tinulang isdang haba. Kung natapos mo itong video na to, paki-follow and share na lang. Maraming salamat. Thank you.
Patayin ko na han.